Oh, good morning mga guys. Maraming salamat sa lahat mga bumili sa umagang ito. Nakatapos tayong maaga. Dahil ubos ni Ganda.
Sa vlogger.
Ha? Mahirap na vlogger. Pag ano naman ano. Mahirap na vlogger mga idol. Mahirap na vlogger.
Oo, sali ko.
<laughs> Kasali ka na. Mga ka-idol, shout out sa inyo. Ne, shout out. Alaka, mahirap na vlogger. Ikaw nakapaubos ng aking pandesal sa umagang ito. Maraming salamat sa iyo. Ay, dadala niya daw sa kanyang mga kapatid. Sabi niya. Sabi niya sa akin. Bumili sa akin piso. Tapos pandesal. Dadala niya daw sa kapatid. Ah, talagang ano yun, ang mapagmahal ito, mapag-alalahanin at hindi makasarili siya. Dahil naaalala niya ang kanyang kapatid. Ganyang murang edad, siguro mga 12 yan. Naghanap buhay na siya. Ayan. Deng, ilan taon ka na, Deng? Ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? Oh, sabi ko sa iyo, 12, parehas lang ang anak ko. Oh, sabi niya, ganyan.
Grade 6 na. Oh.
Grade 6, oh, mag-graduate naman siya ngayon.
Ah?
Grade 6, oh, yan, okay. Salamat sa iyo din, ha. Ikaw nakapaubos ng pandesal ko. Ito, ang kanyang, ano yan, nanay mo? Ano?
Wala akong anak na babae, puro lalaki anak ko.
Puro lalaki. Ayan, tiyahin? Tiyahin ka?
Wala.
Ah, wala.
Kaibigan lang namin yan.
Magkakilala. Ah, magkakilala lang. Mga kagaya, magkakilala lang itong dalawang ito. <clears throat> Ganito ang sitwasyon ko dito sa punduhan.
Nagbablog eh, lumapit ka rito, may vlogger.
Ayan.
Malo ba ka dyan?
Oo nga, madulas, oh, yun, oh, mga ka-guys. Oh, puro putikan. Pag mapalansakan ka dito mga ka-guys, sigurado, tamaan ka ng baho. Pagdating mo sa bahay, maamoy mo. Pag dito, hindi mo pa maamoy. Oh, yan mga guys. Kaya uwi na tayo. Hugas, paligo, pagdating. Oh, yan, ganyan. Mga guys, shout out sa mga lahat ng mga daanan sa umagang ito ng aking vlog. Kahit sabi ko sa inyo, pangit man sa inyong paningin, pakisubscribe, pakishare pa rin ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Sa umagang ito na nagsasakripisyo araw-araw hanggang tumanda, puro lang sakripisyo. Hanggang pumuti ang ulo, puro sakripisyo para sa pamilya, para sa lahat ng mga gustong lumapit sa akin. Ito ay hindi magtatanggi na mabigyan kayo. Kaya nagtutulong sa mga mahihirap na walang-wala. Kaya sinasabi ko sa inyo na paulit-ulit kahit hindi man nakita sa aking vlog, at least tumutulong pa rin. Shout out sa iyo mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh.
Alam mo, daming, daming karga.
Ayan, mahina na ang tao ngayon.
Mahirap ikarga.
Kunti na ang tao ngayon dahil malapit na ang ano, kamatayan ng Jesus sa kanyang pagpako sa krus. Ayan, oh. Lahat tayo dito, oh, nagsasakripisyo. Shout out sa inyo. Gaganda ng mga ano.
Ganda. Ganda ng ano. Shout out mga ka-idol. Mahirap na vlogger mga ka-idol. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger idol. Mahirap na vlogger sa YouTube. Ha? Mamaya, i-upload ko to. Makita mo na ikaw dito. Shout out. Ayan, ayan, ayan. Paki-share na rin ano. Paki-share na rin. Makita ka dito mamaya. Makita mo na to. Okay. <clears throat> Yan, nagsakripisyo man siya. O, kamatis, binibenta niya. O, binalako niya. O, ayan, o. Lahat tayo dito sakripisyado. Puro sakripisyado hanggang tumanda. Ganyan lagi tayo dito. Para lang sa pamilya na ito naman si ano dati. Ayan si hotdog hotdog, tapos si barbecue. Ayan, mga kaidol. Maganda naman galunggong, oh. Ayan, oh, mga galunggong, mga ganda. Ano ba yan? Tamban ba yan? Galunggong Gigi. Ayan. Ito ang tamban. Oh, ayan. <clears throat> Excuse me sa inyo. Iyan ang ano ba yan? Marami. Yan o, mga nagsakripisyo. Shout out sa iyo. Shout out sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Huwag ka na magtago. Na-vlog ka na. Nandito ka sa vlog. Huwag ka na magpaano. Shout out lang sa iyo. Oh. <laughs> Ayan, mga gwapo, isa ka na doon. Isa ka na doon, gwapo. Ako na. Dito tayo dadaan sa shortcut na ito. Yan o. Ganyan ang aking paa dito. Ang paa dito, dagat ito lahat. Dagat galing dyan sa dagat ito sa kabila. <clears throat> Excuse me. Salamat naman sa umagang ito dahil nakatapos tayong maaga. Shout out sa lahat ng mga madadaanan natin. Hello mga ka-guys. Makilagay ako dito mga ka-idol. Makilagay tayo. Ayan, ang lahat sa aking araw-araw na binibigyan.
Lahat, tinatanong kung uy! Bago.
Hello po kuya.
Oh, lahat na.
Disturbo kuya, madisturbo po kuya. Araw-araw na binibigyan. Shout out po sa iyo. Subscribe naman po kuya ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. So, ayan po. Salamat. Ayan. Araw-araw ko binibigyan yan. 40-40 mga ka-guys.
Ayun na, tama. Ganyan na. 280.
Pauwi na tayo. Pauwi na, mauwi na, mauwi. Oh, ganito na ang sitwasyon ko. Oo. Nakuha na, nagpinasik ng baho. Ayan mga guys. Kailangan talaga ang kailangan dito, sipag at tiyaga dito sa Maynila para mayroon tayong ilalaga. Sabi nila, may kasabihan, ganyan. Mga taga Bicol ito, kuhol. Pagdating sa probinsya, kinakain din. Hindi naman lahat kumakain. Ayun, no? Mga kabya. Kabya, ayan, magandang tindera sa'yo. Yan, yung lalaruan natin sa Bicol. Kiki, kiki. Mga gulaman-gulaman. Kaya mga guys, hinihingi ko po sa iyo lagi ang suporta. Si mahirap na vlogger po, para ma-share na po. Ngayon, ano, shout out sa iyo. Sakripisyado din to. Para isa rin pamilyado. Talaga, pamilyado ka na rin? Di pa, pero nagtutulong siya sa pamilya. Shout out mo ha. Shout out sa iyo ha. I-ano mo sa mahirap na vlogger sa YouTube ha. Makikita ka dito ha. I-upload ko. Thank you, i-share mo na rin ha. Mahirap na vlogger sa YouTube. I-search mo lang doon, makikita mo na ako doon. Mamaya upload ko to. Thank you. Ayan mga ka-guys, sa lahat ng mga nadaanan nito, maraming salamat po sa inyong pag-unawa at panonood sa aking vlogs. Ayan oh. Ang dami oh. Dami binibinta. <clears throat> Natawa man si Bibong Bibong ano, si Bibong bata doon. Dahil binilang niya pa kanina ang aking pandesal kung magkano lang daw. Tapos libre daw na piso. Nilibre naman piso. Ayan, binigay na natin. Kasi yun ang pakiusap niya sa akin. Ayan, 50 tama, ano? Yun, galunggong. Para maubos na daw ang aking tinda. Bilhin niya na lahat. Nakakatuwa naman bata. Para mabigyan niya daw ang mga kapatid niya pag-uwi. Ayan, salamat sa iyo. Sige. 12 anyos, excited ng anak ko. Grade 6, mag-graduate na ngayon. Bibong-bibo siya. Tumutulong na siya sa pamilya niya. Tindera siya doon. Magaling na bata. Bibong-bibo. Shout out.
Ito naman guys, so lakas ng preno. Dahan-dahan, manong. Sus, napakaganda pakinggan ang iyong preno. Yung mga mangga-mangga. Shout out sa may mga mangga. Shout out sa inyo may mga mangga. Okay po. Hello, hello. Ayan, oh. Ayan, mga ka-guys. Shout out. Shout out. Ito, ito, ito. Ayan, oh, ayan, oh. Shout out. Shout out kay pinaka big boss. Pinaka big boss.
Kaya ka na muna yung anim. Anim muna. Anim
Ayan, mga madam. Pasensya na kayo kung sakaling magalaw ang aking YouTube na aking pag-vlog sa aking paglalakad. Okay. Nandito sila maraming umpok-umpukan. Huwag na po natin kalimutan i-share ang ating YouTube channel. Mahirap na Vlogger po. Yan lagi ang lagi pong pinakiusap sa inyo. Maraming salamat. Good morning to all of you. God bless. Mahirap na Vlogger po sa YouTube channel. Thank you.
Yan lang.